Hello mga kasari, mag-unbox tayo ng parcel na kuha ko kanina. Kasi nagbabalak akong lagyan na naman ng floor mat ang aking tindahan. So ito ay three yards worth one hundred ninety-three. So tag fifty-nine yung isang yarda niya. So nakuha ko to siya sa TikTok shop. So para siyang manipis, pero okay na lang din dahil ay kailangan ko ng lagyan ng floor mat yung aming sahig dito lang sa may tindahan dahil pangit tingnan pag walang floor mat. So ipapakita ko na lang sa inyo mga kasari kung paano ang paglagay ko ng floor mat. So three yards to siya. Medyo manipis lang pala. Ah, mani medyo manipis lang siya mga kasari. Sabi kasi doon sa TikTok shop eh makapal. Medyo nabudol tayo sa salitang makapal. Manipis lang pala siya. Kaya pala fifty-nine. Pero okay na to sa aking tindahan mga kasari. So tingin ko kulang to. Baka ako'y magdagdag pa. So pakita ko sa inyo bukas ang paglagay ko ng aking floor mat sa tindahan. So ito yung pinili ko, yung may black black. Ayan. So update na lang tayo guys. See you later.
The next, the next day.
Yan na, punasan na natin yan mga kasari. Kakamap ko lang. Hindi ko na kayo sinama. So wawalasan ko na lang. Ayan yung mga paninda nating gas. Ito naman yung soft drinks. Hindi ko muna lagyan dyan. Unahin ko muna dito sa gitna. Ayan. Pangit pag walang floor mat.
Many hours later.
So, ayan nga mga kasari, gabi na ako nag-vlog. So, natapos na yung ating paglagay ng floor mat sa ating tindahan. Ayan na po siya. Hanggang doon na po. Ayan.